Hello guys, for today's video, magluluto tayo ngayon ng almusal para sa dalawang estudyante may pasok ngayong umaga ng six A M. Oras ngayon is four thirty-two ng umaga. Grabing ulan sa labas. Magluluto ako ng ano, chicken breast. Hinati ko sa, sa ganitong sizes at gawin natin parang chicken fillet para sa kanila. Kalahat, uh, yung isang chicken breast hinati ko lang, ganito na siya karami. Magpainit na ako ng oil. Habang naghihintay, uminom muna tayo guys ng maaligamgam na tubig every morning para yung taba-taba natin sa tiyan mabawasan. Itong ginagawa ko every morning um, before ako kumain ng almusal, before magkape, tubig muna na mainit. Mm, grabe una, ulan sa labas. Tulog pa ang mga estudyante natin, nag-init na ako tubig para sa isang estudyante. Ganito guys, so, ilagay muna natin sa harina may cornstarch. Tapos, ilagay sa itlog. So, binatin natin na itlog. Tapos, lagay naman natin sa breadcrumbs. Mm. So, ito na po siya. Okay, mainit na ang oil natin. Ilagay na natin. Isa-isa. Mm. Inaan natin yung oil para ay yung ano, yung apoy para hindi masunog.
Okay. Mm, parang bilis. May pasok kaya? Kasi grabe ulan talaga sa labas. Hindi pa nag-announce yung mayor. Okay, so, isa. Breadcrumbs. Mm. Mm. Kita ko sa inyo ang ano. Damihin ko para pakita ko yung sinas sa oil. Okay. Yan na, hintayin natin mag-brown at baliktarin natin. Kulang yung egg natin. Magbati ulit ng isa. Breadcrumbs natin kulang din. Eh, nilagay ko na lahat yung chicken sa harina. May konting cornstarch. Konti lang talagang apoy, guys. Kasi kapag malaki masusunog yung breadcrumbs. Kontiin lang talaga ang apoy kasi maluluto naman yan eh. Hintayin na natin maluto. Sigurado ako maraming parents ngayon nag-aabang kung may pasok o wala kasi grabe talagang ulan. After ko magluto, um, back to sleep na naman, tulog na naman. Kasi yung may isa pa akong estudyante ulit na grade one, twelve naman yung pasok niya.
Sorry. Okay, luto na po yung ating chicken fillet. Perfect. Oh, naglag na. Bye-bye.